Na lang. Sa kilometro kalahati pala yun. Sumakay ako ng buti na lang, mabait yung nakamotor para makarating ako dito. Barado na kasi dyan eh. O shoot, first question.
Sir, anong next move after dito?
Ako?
Ng uh, ni ni Pangulong Sara?
Hindi ko alam, nasampakan tayo magkasalita. Ano, ano?
Anong next move po ni V P Sara after dito sa Senate?
Hindi ko po alam kung anong uh, gagawin nila, pero sa tingin ko dahil uh, eh, mga legal uh, advices naman po nila, pinakamaganda siguro ay petition to be filed in the court of law para po malaman na natin kung tama po itong nangyayari. Sa akin palagay po kasi, hindi na po tama. Uh, yung process, processes and procedures so far taken by the House of Representatives are highly irregular.
May motion kayong gagawin sa Congress?
Meron namang ano eh, meron namang uh, hearing sa Monday. I think I will attend kahit na masama ang loob ko sapagkat ayaw ko nakikipag-away sana eh. Nakita niyo naman, nung una akong umattend doon, nagre-raise lang ako ng mga issues uh, about procedures. Sabi ng chairman, hindi na raw ako member. As, as member, hindi na raw ako pwedeng mag-raise ng procedural issues. Saan ka naman nakakita ng ganon? I am still, and the last time I checked, I am still an elected member of the House of Representatives. At dahil nga, member ako ng House of Representatives, kahit anong komite yun, kaya sabihin nilang hindi ako member, pwede ako magsalita at mag-participate. Kung pipigilan nila ako, di ba ba nyo naiintindihan kung anong klaseng procedure, kung anong klaseng tuntunin na ang meron kami? Pang labimpitong taon ko na sa Congress, ngayon ko lang po nakita ang mga pangyayaring ito. Nalulungkot po ako, nagdaramdam ako, nai-stress ako kung bakit nangyari ito. Ito lamang pagdinig na ito in aid of legislation. Kayo po na nasa media, alam kong nalalaman na ninyo, hindi na po in aid of legislation. Kung totoo po na isinasaalang-alang namin yung paggasta at kailangan po nating busisiin, tama naman po yun. Lahat tayo katungkulan natin maging transparent, maging accountable. Ang tanong, ang House of Representatives po ba ang gaganap sa tungkulin ng Commission on Audit? Eh pagka gano'n, eh tanggalin na po natin ang C O A sapagkat sila na po ang nag-o-audit. Wala po sa tungkulin namin ang mag-audit. Kung sasabihin nila, hindi kami nag-o-audit. Ang ginagawa namin is investigation in aid of legislation. Okay, kung yun ang ating objective, eh bakit isa lang inimbestigahan natin?
Ilang opisina ba ang merong confidential fund sa palagay nyo? May idea ba kayo? N G As na lang, National Government Agencies. Ilan ba karami ang National Government Agency? Palagay mo na lang five hundred. Okay? At yung kalahati nun, binigyan ng confidential fund, di two hundred fifty yun. L G U, sila ng L G Us, mga mayors and gobernador. Palagay mo lang isang libo, kalahati nun, five hundred. O di seven hundred fifty na yun. What about the G O C C? Government-owned and controlled corporations, mga three hundred yan. Kalahati na lang, four hundred fifty. O palagay mo lang, isang libo na lang ang nabigyan na ahensya ng gobyerno. Bakit? Bakit Office of the Vice President lang? Wala pong nagtataka sa atin kung bakit ang pinipilit na isolate lang, ang pinipilit na gisain lang, Office of the Vice President, at saka yung DepEd na kung saan ay naglingkod siya bilang secretary. Paano po yung iba? In aid of legislation po ba ito? O in aid of persecution? Kaya nyo na pong mag-conclude eh. Ang linaw po nito eh. Hindi na po tayo guma- dapat gumamit ng calculator eh. Wala na pong computer na. Hindi nyo pa kayang i-memorize ito. Why are we isolating the office of the Vice President? Kung confidential pa. Ano po ba yung Commission on Audit? Ito po ay independent constitutional body. Bakit kami po ang gumagawa? Tanungin po natin. Sa Lunes po, ako po ay mag-a-attend ng hearing po, ipagpapatuloy po yata ang pagdinig tungkol sa bagay na ito. Pipilitin kong pumunta ron. Sana po'y walang mga away, sana po'y maging sensible, sana po ipakita nila the better arguments. Wala na po sanang agawan ng hopya para tayong lahat po ay masaya. Para lahat makinabang po ang taong bayan. Ibig ko sabihin, sensible questioning, sensible arguments, wala na po kasi yung quality of debates eh. Wala na po eh. Noon po, yung unang pasok ko sa Congress, napakamaingat namin kasi pag-address sa bawat isa sa amin. The Honorable Gentleman from Bohol, ah, ganun kami. The distinguished Congresswoman from Leyte. Ay ngayon po, hindi. Duduruin ka pa eh. Sabi pa ng isa. Sasama pa yung panlalaki ng mata. Are you rebuking this committee? Nakakita po kayo ng ganun? Nakakita na po kayo ng ganun? Ngayon ko lang po nakita, ewan ko po sa inyo, sa dami po ninyo, kung hindi po nyo nakikita ang nangyayari. Hindi po namin trabaho ang mag-audit. Yun pong audit observation memo o kaya notice of disallowance, by their very nature, ito po'y confidential.
Confidential po eh. Bakit po ang House of Representatives, kukunin nila po yung mga dokumento at sila mismo ang gagawa ng gawain ng C O A? Ang ibig bang sabihin, gagawa po ba sila ng batas para i-abolish na po ang C O A? Hindi po nila magagawa yon. Para ma-abolish mo ang C O A, i-amend mo yung saligang batas. Nakakaintindihan po tayo? No, tanong po, ako na lang po nagsasalita. Tanong po.
Kong, ah, bakit hindi bakit hindi pa po mapakulong si uh, France Castro?
Sir, what will be the next move?
Convicted na po siya, di ba? Criminal na siya.
Eh kasi naman, hindi pa final and executory. R T C lang po nagpakulong. Ay, nagpakulong. Ang uh, nag-charge sa kanya, uh, kung na-convict siya, ngunit meron po tayong mga appeals. Pwede siguro po nag-appeal siya sa Court of Appeals. Kung sakasakali pong ma-confirm naman ng Court of Appeals yun, ma-affirm, pupunta pa po siya sa Korte Suprema. Ang Korte Suprema, Korte Suprema lang po ang final and executory arbiter. At pagkatapos po nun, kung sakasakali na i-affirm ng Korte Suprema yung naging hatol ng mga hukuman sa kanya, doon pa lang po siya makukulong.
Hindi ba ito insulto sa mga abogado na siya hindi siya abogado, eh convicted pa siya, siya hindi nakukulong, siya ang pang nagpakulong sa isang abogado na hindi
Actually, nakaka-insulto doon sa paraan na sinasabi niya, itong abogadong ipinakulong nila, ang sabi nila, obstruction of procedures. Baka hindi niya naintindihan kung ano yung obstruction. Ang una pong nag-obstruct ay yung Commission on Bad Gover- uh, Good Government. Ah, ang pangalan po kasi ng ano eh, ng, ng committee is Committee on Good Government. O salaminin natin. Sabi po nila, sinite for contempt nila yung staff ng O V P sapagkat di umano siya ay nag-obstruct ng procedures and processes of the court. Sino po ang kauna-unahang nag-obstruct? Yung Committee on Bad Government. Hindi po niya trabaho yun eh. Hindi niya dapat panghimasukan. Pabayaan mo muna ang C O A na gawin niya ang kanyang trabaho. Hindi po eh. Sabi niya, oy C O A, dalhin mo nga rito yung ang inyong mga pinagbabatayan dyan. Siguro siya, ang babagal nyo, kami na. Kami na ang gagawa niyan. Ang tanong, gawain ba ng Congress ang mag-audit? Eh sabi, ka, sabi ko nga po sa kanya, sa pamamagitan ng isang programa ko kahapon, palagay ko dapat eh, imungkahi sa kanya, mag-resign na muna siya na member ng Congress at kung sakali pong siya'y tatanggapin na C O A auditor, at saka po siya mag-audit. Yun po, tatanggapin ko yun kung sakasakali na siya po ay uh, i-hire ng C O A at nakita nila na pinakamagaling mag-audit, okay na po sa akin yun. Pero huwag ka muna maging congresswoman. Mag-auditor ka na lang muna. Para, para po yung gawain natin nasa mandato. Yun lang po yung gusto kong ipaliwanag sa inyong lahat.
Sir, Marco, ah, doon sa pagbisita ni V P Sara, meron po ba kayo nakita na paglabag?
Oh, andyan ka pala.
Hello po, ma'am.
Oo.
Okay, thank you, ma'am.
Oh, shoutout daw po sa mga viewers.
Kong.
Shoutout po.
Kong.
Shoutout po daw. Ayan. Thank you, thank you, sir.
Kong, pa...
Kumusta po kayong lahat? Sana po ay huwag kayong makontempt.
Salamat po, Kong. Ay, ayan na.
Mag-ingat po kayo.
O, sinapat kayo lahat dyan, ha?
Kong, picture lang ako, Kong.
Di ba, ano yan, iglesia?
D M R Channel. Kong, shoutout nyo rin po.
Marcoleta?
Umabot po ng kulang-kulang thirty thousand kanina nang uh, tinanong ko po kayo. Ano po masasabi niyo sa ating mga viewers?
Ay nako, salamat po sa inyo at kayo'y uh, nagbabantay at nagiging vigilant po kayo sa mga nangyayari. Uh, huwag po kayong mag-alala, pipilitin nating uh, maisaayos lahat ito. Sana lahat po ay maging kalmado sapagkat kailangan po nating uh, magkaisa talaga ano man po yung nagiging problema natin. Salamat po sa inyong uh, pagsuporta.
Number one daw po kayo.